Good afternoon, guys. Today is day off again, Sunday. Dito kami sa Yau Tong ngayon, guys. Tatlo lang kami ng mga kaibigan ko. So, sila yung mga kasama ko, guys. As always, Ate Jen and Ate Margie.
Lagi. Tagal na nila maubos.
Tatlo lang kami.
Bakit? Mahirap ang pag no?
Yau Tong.
Bakit parang mabigat ang dala natin? Ano? Mabigat talaga.
Mabigat daw ang dala nila. Ayan. Mag-storage muna kami sa Super Ace. Then, kakain mamaya ng lunch. Ayan. Bakit parang ang laki ng stripe bag mo, Ate G? Eh, ano, ang konti lang naman ang papasok mo.
Laki pa naman ng nandyan. Nandyan ba sa bag niya?
Oo, konti lang din.
Ano yung bumalik sa masikip? Mag-storage sana.
Grabe yung ano nila, oh, di ba? Wala nang pasukan yung hardware. <laughs> Punong-puno na eh. <laughs> Wala nang daan papasok, oh, di ba?
Wala na si Lola? Patay na kaya si Lola? Ano pinakita ang mukha ko doon? Hindi na yun.
Nag-sunblock ba kayo, mga ate?
Nag-sunblock. Alas otso na ako na lumabas ng kwarto kanina. Nagising ako ng five. Ano yun? Hindi naman ako.
Sa mukha lang ako nag-sunblock, pero sa katawan, wala. Ay, sa braso at sa kabinti, wala.
Sana late akong gigising din pag ano, pag day off. Palipat na nga. <laughs> Wala talaga, hindi rin ako makatulog.
Kuwang Court.
Mas konti pala ang ano, paakyat dito. Puro baba. Doon sa kabila, paakyat.
Doon kasi aakyat doon.
Next time, alam ko na. Pero ayoko na. Sa bahay na lang ako.
Ayaw mo na.
Grabe, dito, doon, doon ako nagkasakit eh, yung balikat ko.
Kasi puro grocery yung inano mo.
Ate?
Kasi puro, puro grocery.
Ang init. Saan ba tayo banda kakain?
Kapal.
Or sa seaside?
Mataga, malayo sa seaside. Maliit ba ito? Mabundok ko din. Bundok ko din. Ano? Ano?
Ang init.
Sabi ko punta ako sa ano. Ito. Diba? Uy. Kasi panggabi sa sarili ko, yan mo sa ang problema ko ng ano, ano ko, yung sa ko, ano, sabi ko, magkano? Hindi ko ano,
Ito yung way, guys. Makikita nyo, papuntang Super Ace.
naglalapad ba?
Super Ace. Ano ba to? Warehouse. So, itong warehouse kami pupunta, guys. Tapos,
Ba't parang wala akong lakas ngayong araw?
hello.
Hi! Welcome to my vlog!
Oh.
<laughs>
<laughs> Blonde hair na si ate. <laughs> Nagkulay ka ulit, Ate Jen?
Sabi niya, fifty. Ay, blower. Blower man. Reklamo siya, ang kapal daw ng buhok ko. Makapal ba ang buhok ko? Sabi niya, makapal ba talaga ang buhok mo?
Naglalagay ako ng ano ngayon, ng buhok.
Sa akon doon, ano eh, doon sa amin, sabi niya, iswerte ko bukat your hair.
<laughs> Ang kapal, ang kapal siguro, kagaya ko.
Dapat, pa, nakita ko may pag ano niya, oh.
eleventh floor.
Umaalis yung buhok ko.
Ako talagang ginanon niya kasi sabi.
Dapat, yung ano, yung, oo, sa kanya gunting.
<laughs> Yung ganon, ganon, ganon. Ang ginawa niya, ang ganya, ginanon niya una sa akin, tapos ginanon lang niya, straight.
Mm-hmm.
Reklamo ako, sabi ko, bakit straight? Sabi ko yung picture niya. Sabi ng pag-good, sabi nga niya, sabi niya, pwede, pwede, maligo ka na, maligo ka na.
So, ayan guys. Lunch time.
Sa amin, may, si Sir ma-duty sana nung gabi.
Itong ulam, tortang talong, pritong galunggong. Ayan.
Sabi ni ma'am, huwag ka nang pumasok kasi baka typhoon ten.
Dito kami sa Yau Tong Park. Sa parke ng Yau Tong to guys.
Ba, kung nag-duty siya, me, ay, siguro na manervyos talaga ako kasi parang matanggal talaga ang kusina, me.
This is the place.
Para sa amin.
Kasi doon harap sa, ano eh, sa highway yung bintana eh.
Hindi na ako naka, nakatulog ng umaga, diba?
Yung kusina.
Madaling araw, grabe.
Ako naman!
Kwatro ka na. Kami, alas dos kami ni, ano, ni Pani na kami nag, ano na kami doon kasi gising na talaga.
Sabi nga ni Pani, dalawang ar- dalawa lang daw kayo gasing.
Oo, kasi gising.
Matam.
So, ayan. Tapos na ang kain.
Pero irwan na tabukan ti matam sa da opera en sa dan tumitlang isubli kunan biki apo kit agbubuteng kay bakit.
May court dyan. Basketball court. Dyan na naglalaro yung mga Pinay ng volleyball.
Kasi tawagak tuman kuno tao. <laughs> Ibag bagbagak nga nga mabutbuteng kun kunak nga tumit pa na nasango ata ag ag tawbaw taman pa lang kunan majita ag patawbaw ta ag ag box kano ket ti kasta na to cellphone ko nga agkikili ko nga madamamit ah. Anak pinakatawag kita ket ta ko namin to nabigat ti malaginang i-ready.
<laughs> Kagising lang guys.
May nagtitman tulungan ko na yo ah.
Natulog ako.
Ket alam kita nga taragyatin kala tagal ket nga gunggunayan.
Tapos at sa malita, puro puro itong mga bayo.
Ganito lang kami oh. Kung saan saan nahihiga, tumatambay. O, diba?
May na kami man pinagtulungan ko na yo.
Hindi ka malita, bot, ano tong laman.
Sige patay pa lang nga rod.
Eh, isang okay pa to sa'yo, nabala ko sa ibang sa akin niya na tanan. Bot, sa akin niya.
Kita.
Hindi ko alam, nakalimutan ko na. Tingnan mo, ang talaga ako, ulyanin talaga ako.
Uwi yan na.
Ano pala yung ano, ano pala yung, oh, ano pala yung kay Cha?
So, ano nga yun?
Pera mo yun sa akin?
Sira nga yung ano man.
Alam mo, baka mamaya nito maglakad-lakad pa ako sa mall sa amin.
Ay, alin?
Pag uwi.
Ay, naka-vlog ka?
Oo. Pag-video lang ako.
Hindi, hindi nagpupunta siya sa akin ah. Hindi ko alam kung...
Hindi na nagchat-chat? Nandito na ba? Ay, nandun pa rin sa Pilipinas?
Hindi naman siya makabalik eh, wala man siyang amo.
Eh, paano yan? Diretso na kay Juna dapat ang bayad.
Hindi pa nga kami nag-usap. Hindi siya nag, ano sa akin, nag-chat-chat. Ang sabi niya sa, kay yung kasama natin pumunta ng Macau,
Oo.
sabi niya, sinabi niyang may amo siya. Pero pumunta yung, yung Melanie doon sa agency.
Meron pa yung bakas ng bagyo, guys. Oh, hindi pa naputol yung mga puno-puno.
Sabi ng mga tao sa agency, wala siyang amo. Kaya sabi ni Melanie, sinungaling siya, sabi niya.
Domain.
Sabi, kasi ang laki ng utang ko.
So, ayan guys. Dito na ako sa Lohas Park. Ayan. Palinis ako ng kuko.
Oh yeah! Party, party! Wala na ko.
May customer ka ngayon?
Kanina.
Nagprito din ako galunggong. Tapos tortang talong.
Ikaw, te.
Yan ang inulam namin kanina.
Tuyo. Hindi ako bumili ng kanin, ah.
Ano yan? Tuyo? Sinong mo may bumalik galing Pinas?
Si ano, si Ate Lucille. Bakit daw ita-download? Bakit daw? Kaya nga, bakit nga? Tama lang daw. Basta importante nag-download ka lang. Kasi may, may number kasi. Kumain. Kumain na ka mo. Ah, manyaman ka? Wala ba siya ng libre?
Oh yeah! Oh yeah!
Lumalabas.
Lumalabas Banyo Queen. Si Banyo Queen yung viral na Banyo Queen. Kain tayo! Kain, kain na. May kanin, may kanin pa, oh. Uminom ng beer. Cheers! Ano, boyfriend lang na, ano?